Meron akong flavor dito na leche flan, uh, uh, cookies and cream. Meron akong chocolate cheeses, strawberry, and lastly, ang ating melon galing United Kingdom of Emirates dot com dot p h, homocom dot com, fake taxi, fake grind.
Wang!
Collaboration yan niya, di ko na kailangan sabihin, nakakita niyo naman.
Agay!
Alam mo ah. Parang lupit na ito.
Yeah, kaya na yan, halaga sampung piso lang niya.
Lupit na yung sticker nito.
Pagdating pa niya yan, babae na lalapit sa inyo, talagang mabisa, talagang nakakapagod magsalita ng diretso. Kaya ba ako siyang bumili niya?
Mabili na!
Ako na lang, leche plan natin.
Leche flan, alright. Leche flan.
Saan mo nakuha yung sticker mo ng Bang Bros? Lupit ah.
Yan, yan, collaboration yan. Umi tumumali yung mga ano, sex life namin eh. Okay, okay, okay. Yan, ano lang yan, may butas eh.
<laughs> Agay!
Oh. Okay na. Yan, yun. Huwag niyo papabayaan ng pagkakataon na to. Minsan lang, once a year lang ako mabenta dito sa I S A T. Kaya bago siya yung sticker yan, sabihin nyo lang dito, oh. Ayan lang. Oh.
Bang Bros din?
Di ah. Popost ko, okay lang ba sa inyo, post ko yan sa akin yung mga F B page, mga social media account.
Okay lang. Ano F B mo?
Kaya, dito nyo ako mapanood, ipopost ko rin yan. Hmm, anong mabisa yan niya? Ito yung sticker niyo. Yun, oh, basta yung Y G ko. Basta is candy ng Dasma. Ayan, tol, oh. Tol, oh, is candy, tol, oh. Salamat sa inyo, tol, ah. Masalab. Happy Merry New Year. Yan, salamat sa pag-aapi, ah.
Agay!
Talagang nakakapagod.
Sige po.
Ano, ano, naka, na-stop niya. Na, talagang naka... Pumala magbenta natin ngayon. Magbenta tayo sa ano. Sisingit na natin sa Promenade, saka sa grandstand ng K L D. See you, K L D. Tingnan natin kung makakabenta tayo dyan. Sa lugar na yan. Let's go. Whoop, whoop! Dito tayo sa sunod pumagbenta. Kaso wala mga estudyante ngayon. Go! Benta muna tayo sa Promenade. Sunod sa K L D ng Grandstand. Let's go, agent. Samahan niyo ako para sa araw nito. Ni-stop mo agad niya eh.
Bobo!
Ngayon yung ano natin yun.
Papakilala pa!
Ang hirap pagbenta dito sa I S A T na ngayon ko lang nasung... Ba't nga pala konti ng mga estudyante ngayon niya? E- exam ata, no?
Hmm.
Pero sa, siguro sa sunod, marami, matumal, matumal yung tao ngayon eh.
Marami yan.
Kaya ano nga yun?
Montage! Montage! Montage mo naman!
Pero, pero, pero kaya naman kayo siguro kahit pa paano.
Uy, di ako nag-ano.
Okay lang sa akin kahit makabenta ko ng isang box. May pera na tayo dahil wala na tayong pambayad sa Shopee natin, wala tayong pambayad ng bill natin sa kanyang Toyota M K five Supra. Pero subukan pa rin natin magbenta para sa araw to. Let's go, agent! Kaya salamat sa pag-video na may ano kasi ako eh, arthritis ako eh. Kaya salamat yo.
Sige po.
Kaya salamat yo. Yeah. Salamat sa Dito tayo sa sunod pumagbenta. Kaso wala mga estudyante ngayon eh. Go! Benta muna tayo sa Promenade, sunod sa K L D ng Grandstand. Let's go, agent! Samahan niyo ako para sa araw to. Naulan na. Hindi ko na alam kung saan na tayo magbibenta. Basag! Ayun o, sinara na rin yung daanan dito eh oh. Kaya di na tayo makapagdaan dyan eh. Ay, naayos na siya, ginagawa na. So, kahit naulan, tara palag. Sa tayo na ano, K L D. Makabenta lang.
Grind lang ng grind. Dahil wala tayong pera. Hindi, huwag niyo, huwag niyo lagi sabihin na wala kayong pera dahil kung ano yung iniisip niyo, sinasabi niyo, magkakaroon, mangyayari kahit na ulan. Tara, palag. Punta tayo na ano, K L D. Makabenta lang. Palag! Woo! Grind lang ng grind. Dahil wala tayong pera. Hindi, huwag niyo, huwag niyo lagi sabihin na wala kayong pera dahil kung ano yung iniisip niyo, sinasabi niyo, magkakaroon, mangyayari talaga yun. Kaya huwag niyo sabihin na wala kayong pera. Yun lang. Time check, two oh two. Dito tayo sa K L D, which is kailangan natin magbenta ng ice candy dito. Maraming tao dito.
Hindi ba rinig?
Ah, excuse me po. Ah, excuse me po. Baka pwede po kayong maabala. Pwede pa-request lang po sana. Pahawak lang sana, kahit saglit lang. Okay lang po.
Okay lang po. Paano bang...
Ah, bale magpapakilala ako. Galing kasi ako sa bansang ano, Ehipto. So, pinapunta ko dito sa Dasma. And tinuro nila sa K L D. Chip, kaway muna kayo, Chip! Yon! And John, ah, para sa araw na to, nagbebenta kasi ako ng ice candy sa halagang sampung piso lang. Uh, meron ako mga flavor dito, which is leche flan galing Dubai, chocolate kisses galing mainland China, strawberry galing Baguio, and lastly, ang ating melon galing Mexico. Ayan, talagang, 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 talagang kinuha ko pa yan kahit pagod na pagod ako. Ayan, oh, basta G. ten pesos na lang. Bago siyo pong bumili, talaga sampung piso lang. Pagdating niyo to, para kayo sa ibang bansa. Special yan, te. Special charge lang talaga yung nagbebenta. Bago siyo pong bumili. Siya po. Bago siyo pong bumili. Okay lang po. Paano po? One, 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 two. Ay, video ata. Video po to. Video. Picture na lang po siguro. Video po. Naka-video pala to. Teo, salamat sa inyo, Teo. Teo, okay lang pa video ko, te. Teo, pak lang ako. Nakapay na, no? Yo, time check. It's me, the one and only J S N L. Time check, two thirteen. Nandito tayo ngayon sa K L D, which is kailangan natin makapagbenta dito. Pero kahit pa paano naman nakakabenta tayo ng ice candy. Kaya sa sunod, doon tayo sa grandstand. Ayan o. U S A, Japan, Japan, Korea. Salamat po sa inyo, te. Salamat sa inyo, te. Oh.
Anong course mo, kuya?
I S. Te, ice candy kayo dyan. Hu, nakakapagod magbenta. Ngayon lang ulit ako napagod ng ganito. Pero palag pa rin, hindi pa tayo nakakaubos, nakakaubos ng isang totally na box. Kaya pag naubos natin to, mag-edit na tayo pag uwi, tapos magpo-post. Dito tayo sa K L D, oh. Ay, mama, parang ano, no? May problema ako, di mo na ito mabayaran. Wag! Grabe ka, bastos ka naman talaga, oh. Pinapakita mo sa, sa manonood yung ano, oh. Tapos magbebenta tayo. <laughs> Ay, nako.
Ano, tantanan mo. Yung cellphone mo, oh, baka maiwan mo.
Ito yun, oh. What do? Wow. Okay lang sa inyo, picture tayo. Kaya na, three seconds.
Huwag mo lang ako itag, bawal makikita ng mama ko eh.
Oo naman po. Tara. One, two, three. Eh, parang nakabidyo. Ah, nakabidyo nga. Ay, excuse me po. Kanina pa po kasi maingay and may nagrereklamo po dun sa labas. Okay lang po ba sana kung medyo tay unting tahimik na lang po? Ah, kuya, pwede pa ako kaya? Saglit lang. Ano ko lang yung ano namin, agency namin. Kay Kangkang. Kasi ano, classmate ko ng kay Kangkang, mabili. Ano yan, napalayo niyo na. Ah, hello po sa inyo lahat. Magandang araw. Bago gusto yung bumili ng ice candy, sa halaga sa piso lang. Meron akong flavor dito na strawberry, uh, leche flan, chocolate kisses, and melon galing Amazon Forest for only ten pesos lang. Pag natikman nyo, para kayo sa ibang bansa. Let's go! Talaga may montage talaga. Dito talaga may iwasan ng pagmamahal ng dito. Bago gusto yung bumili, kuya. Kaya huwag kayo magtago sa camera yo. Wait lang, papatayin natin yung camera para makabili sila. Yeah, salamat sa pag, pag ano niya, video ah. Time check, two thirty-three. Para tayong waiter dito, tinatawag tayo ni Kuya. Pumapara pa eh. Yeah. Yun, try na tropa pala. Yeah, pwede pa request ya. Yeah, pwede pa request ya. Pahawak lang, saglit lang. Bili ka tol. Yeah, candy ah.
Mga tol, libre mo ako, tol.
Kala ko sinong pogi kanina kumakaway sa akin. Yung gumagano po, ikaw lang pala ka.
Ikaw lang palaka. Maganda ako dyan.
Ay, yeah. Piliin nyo na lang yung matigas ya.
Ano sa'yo yan?
Meron na akong melon, strawberry, chocolate kisses, saka ano, leche flan.
Meron, meron na akong tol. Yeah.
Pogi lang to kuya. Piliin nyo lang yung matigas kasi tigas ng bakal.
Hindi mo kami.
Ya, salamat sa pag-akya.
Ano sa'yo? Ano ba sa'yo?
Pasensya na ya. Noon, kasama natin mga tropa.
Ano sa'yo, Bert?
Dito tayo sa K L D. Nakap...
Kiss ka na ng K L D. Po. Magkano yun niya?
Ay, sampung piso lang ya. Pag natikman mo niya ya, babae na lalapit sa inyo.
Ay, thank you po.
Ito, kasama ko si Kuya nakaraan, no? Bomba kami. Oh, ya, sabog na sabog tayo, no? Ayan, no? Naalala mo yun, no?
Bawal yan!
Nagrarap pa kami, oh. Ya, sabog na sabog kami. <laughs> two thirty-nine, ngayon pupunta tayo sa Area G, dun sa Daily Step, kung ano yung t-shirt natin ngayon. Oh, ayan, oh. Galing yan. Titingnan natin yung bag kasi may gustong umorder sa atin. Kasi yung binala ko noon, pinicturean ko yung bag din, pinost ko. Tapos kapag may kumagat, bebenta natin. Siyempre, tutubuan natin kahit isang daan lang. Pangbayad sa gas na papunta natin. Kaya ayun, samahan nyo kayo dyan. May pulis pa, oh. Oras na ngayon, te. ten, nine, alas tres. May voucher dito. May voucher ako kay ate. Pag nakagat ng t-shirt daw sabi. Yo, what's up? It's me, the one and only J A Z N E S. Ang ganda ng bag na nakuha natin dyan, yo. Oh. Nike. Talaga mabisa. Ngayon, nandito, sarado na yung Area E. Dito na sila lumipat. Which is sa Area G. Sa tapat ng seven eleven, ayan, oh. Meron dito second floor. Ay, third floor pala yan. Tapos sa baba, puro ukay. Tapos maraming ano, sapatos, bag. Tapos si kuya kumakain dito sa gilid. Tapos sa baba, puro ukay. Tapos maraming sapatos, bag. Tapos si kuya kumakain dito sa gilid. Tamang F T lang. Yun, te. Di ba te may voucher ako, te?
Wala. Wala, ano ba yan? Ano daw, minus, ano daw eh, yung free shipping. Good for, ano, three days. Bukas yung ano ko eh, expiration eh. <laughs> Tara, te! Payagan mo na ako, Kiko, magbenta ng ice candy sa Promenade. Pag pinayagan mo ako magbenta ng ice candy, pangako, kukonsume ako ng pusa para sa'yo. Nakabili na tayo ng bag. Wala akong kinita. Ang ganda kasi na itong bag na to, Nike. Mahilig talaga ako sa Nike. Kahit anong Nike, basta Nike. Relo, relo na lang na Nike. Okay na ako, masaya na ako. Ang lakas na ng ulan! Woohoo! Para sa mga di nakakilala, it's me, the one and only J S A N E L, number one agent, trust your crazy ideas. At paalam ko sa inyo, at salamat sa mga nanood para sa araw na to. Yeah! Yo, may nakakilala pa pala sa atin dito. Oh. John, doon nagtatapos ang lahat. Huwag kayong mapagod sa buhay. Oh. Huwag niyong pipiliin palaging mapagod. Kasi hindi lang kayo lagi napapagod. Ah! Let's go, agents! Whoop, whoop. Pahinga na. Hanggang sa susunod ulit.